So ayan mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. So meron tayong gagawin ngayon, TMX 155 na karburador. So ang nangyari sa kanya is nahulog yung kanyang air screw. So ang ginawa ni sir, nilagay niya ng bago. Kaso namamalya, ganun pa din. So ang kailangan natin, bagong air screw. Ito, repair kit. Tapos pakita ko sa inyo yung pagkakasunod-sunod ng ating paglalagay. Ano? So kailangan nyo lang kalasin yung karburador. Tapos tatlong Phillips screw lang yan. Makakalas nyo na yan. Ano? So syempre bago tayo magsimula, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and i-hit nyo notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video kagaya nito. So ayun mga guys, ito na yung kanyang bagong repair kit. So hindi ko alam kung magkano to. Pang TMX 155. So tanggalin nyo yung ating air screw. So ganitong pag nahulog yung air screw nyo, malamang yung spring na wala rin yan. Tsaka yung kanyang o-ring at yung washer. So yun, wala nga siya. Oh. So kailangan linisin nyo muna yan. Ano? Tapos yun, ayan, air screw niya. Ito yung o-ring niya isa. Ayan. Napakaliit. So, linisin muna natin. Yun. So wala talaga yung kanyang washer, yung o-ring lang yung natira. So dito sa bago nating ano, carburetor kit, repair kit. So kukunin natin yung kanyang air screw at yung kanyang o-ring na maliit, pati yung spring. So ito yung air screw. Pag ganitong ano, throttle valve na piston type na carburetor, air screw to. Yung iba naman is pilot screw. So ito yung kanyang spring, makikita nyo. Ayan. So pag ganitong mga replacement, yung spring, banatin nyo muna. Kailangan nyo yung banatin. Kasi minsan, sobrang luwag. Stretch nyo muna siya. Ayan. Kasi minsan yan kahit ang haba na nung ano natin, ng pagkakalagay, maluwag pa din. So kailangan ba natin ano? And then next sa kanya is yung kanyang washer. May washer dito maliit. So ayan. Para dito yan sa kanyang air screw. And then yung o-ring na maliit. May o-ring dito maliit. Ayan.
<clears throat> Excuse me. Ayan, dito yan. Ganyan ang pagkakasunod-sunod niya. So, air screw, spring, kailangan ba natin nyo? Tapos yung washer, tapos o-ring. Ayan. And then, ilagay natin ito sa kanyang karburador. So, sa pagkakabit, lalagyan nyo muna siya ng initial screw opening. So, from fully seated, isarado muna natin. So, sarado-sarado. Maglagay lang tayo ng 2 turns. Ayan. So, pinakasagad. Tapos, tandaan nyo lang yung marking ng guhit. Tapos, maglagay tayo ng 2 turns. So, half, and then 1, and then and a half, and then 2. So, dyan tayo magsisimula. Para pag nandun na sa motor, doon na tayo magtotono, no? So, sa pagtotono ng karburador, may video na tayo niyan. Hanapin nyo sa ating channel. Tapos, salpak na ito dun sa motor. Okay? Takpan nyo lang yung takip niya. Tapos, tatlong Phillips screw. Ayan. Ganyan lang kasimple disassemble ng karburador. Maganda to pag mga ganitong bago, mas madali siyang pihitin yung tonohan niya. Dito. So, ang mangyayari dyan, maramdam nyo sa motor na mamalya-malya, na momotok, biglang sumisinok. Okay? Tapos, salpak natin sa motor. Yan. Tanggal natin yung mga dumi. Okay? Mamaya, pakita ko sa inyo yung andar.